Traffic na
Anong pinaka-enjoy nyo doon?
Yung ride.
Lahat yung ride.
Sarap mag-ride.
No.
Yung snow.
Sa, saan? Sa snow?
Lahat. Lahat. Snow World. Basta lahat.
Na-enjoy na lahat.
Ah, pinaka the best yung libre na pagkain.
<laughs>
Na-experience.
Saan?
Uy, yung snacks. Uy, yung snacks, libre yun.
Nabayaran yun yun? Ay, yung snack.
Free yun.
Nabitin ba kayo?
Nabitin sa ride. Nabay- nabitin sa oras.
Sa, sa water, ano?
Sana, ano, tatlong beses sana yung pina...
Oo nga, kahit pinaikot man lang two times.
Dapat nga dalawa na lang sana. Pero basa na ngayon. Uy, dapat sa Ocean Park sasakay kayo doon kasi may yung sa hair racer parang ganun lang siya eh. Pero mas matirik yung oh, yung hair racer niya, pero hindi siya tubig.
Sa, sa Ocean Park, meron din?
Pag ganun talaga siya tapos ganun. Ikot
Saan doon ang na-enjoy mo? Saan doon ang na-enjoy mo?
Sa may tubig.
Hindi sa bridge, glass.
Sa sapa, sa sapa.
Kayo dyan, saan doon ang na-enjoy mo?
Sa ano, tubig.
Sa may tubig din?
Yes. Yung, yung ano, yung glass bridge na pangunahin sana, pero hindi. Parang dinaanan lang. Ano?
Wala excitement doon?
Tsaka sa snow. Gusto ko din sa snow. <laughs> Parang totoo.
Sa China, pagkain Ocean Park.
Oo, true.
Ocean Park, wala.
See you guys!
Ay, hindi. four eighty na yata.
Baka gusto niyo akong isubscribe sa YouTube, makita niyo yung mukha niyo doon. O, diba?
Dito lang eight hundred eight hundred nine.
Yan.
Kasi may
Thanks for watching, guys. For one million viewers. Pa, paano ako sa YouTube? Vicky Vlog.
Ay, YouTube. Ay, may YouTube din na. Anong YouTube mo?
Vicky Vlog zero eight.
Ay, Vicky Vlog.
Yes.
Hi, Vicky Vlog. Shout out.
Yan, pakiano nyo, tingnan natin yung mukha natin doon. <laughs> Bye! Thank you so much.
Vicky Vlog. Bye-bye.
Oh, sa
That much, not that many. Yeah, because chili food, yeah, uh, like Sichuan food is for spicy too, right? Hunan is also.
On the way to immigration.
We are going out now. Going to
Going out from China to Hong Kong.
Bye, China.
Nauna na sila dun. Walang sumunod sa
Oh, muro na tayo ya? Yeah. Oh, man talaga likunan niya.
Talaga masyadong